Magandang araw mga kabayan, ito yung espalto namin ngayon, oh. Ay, mga kasama ko naglalagay na ng news ay. Ito isa nagtitape. Kulungan to ng baka. Espalto namin ngayon. Ano? Nandun yung mga baka nakakulong. Ah. Ah, ay, tumigil na ako dyan to. Tumigil. Ito yung iba dito, mga nakakulong na baka, ang lalaki. Puro lalaki pala itong baka na to. Kinukuha lang ng similya. Uh, ayun kasama ko mga Pilipino. Nagnyunyusay. Uh, ayun naman yung tatlo nagtitip. Ito yung espalto namin ngayon mga kabayan. Ano. Dito inaanohan yung ano, yung, sim, yung baka kinukuha ng similya. Ito. Ang lalaki ng baka dito, puro lalaki. Ayan o. Po yung baka dito, puro lalaki. Ang lalaki nito. Matangkad pa sa akin. Siguro kung mga sa atin to, mga two hundred thousand to. Mahigit. Ang lalaki oh, nakakatakot. Grabe ang laki nito. Puro po to lalaki, kinukuha lang ng similya. Ayan, puro bakahan to. Ang laki nito, itong isa oh. Pantay na sa bakod, sa kulungan. Nakakatakot. Ayan, ang laki ng baka oh. Mga three hundred thousand to sa atin pag binenta. Ang lawak ng bakahan dito, farm. Ayan oh. Puro po baka nakakulong dyan. Ayan, malawak na yan. Yung loob nun ngayon, i-espalto namin. Hanggang bukas kami dito mag-i-espalto. Ang init na. Ayan yung mga pagkain nila doon, oh. Doon nakaimbak. Ayan. Ang lawak ng kulungan. Doon kami sa loob gagawa ngayon. Ayan na po mga kabayan, na-espalto na namin yung kalahati. Ito na lang kalahati. Balo dalo, dalawang patong to, isang patong pa. Makapal kasi ang espalto nito. Ayan o. Ayan. Ayan yung mga ano baka dito nakakulong. Dito naman tayo sa likod. Papakita ko yung likod sa inyo, ang lawak. Ayan yung espalto namin, oh. Break time yung mga kasama ko, eh. Ayan, oh. Ayan yung inaakot na espalto. Dito sa likod, kulungan pa to. Ang lawak ng bakahan dito. five hectares daw to eh. Ayun, oh. Ang lalaki ng baka. Puro lalaki nakakulong dito, lalaking baka. Kuhaan lang ng similya. Ang lalaki ng kulungan, oh. Mainit sa loob. Kulob na kulob. Espalto.
Ayun o, kalahati na yung na-espalto namin. Kala. Ito lang gagawin namin ngayon maghapon. Ay, may mga tip na green, kasama yan. Ayan. Ah. Muna kami. Yung baka dito, grabe laki oh. Ah! Lalaki. May mas malaki pa dyan eh, yung ano, itim sa kaputi. Ano, pagkalaki. Kakain muna kami, wala pa naman yung espalto. Grabe laki nito oh. Hmm. Kinukuhaan lang to ng ano, similya eh. Puro lalaki ang baka dito. Kakain po muna kami, mamaya na lang uli. Ano, grabe laki oh. Sarap siguro ng karne niyan. Meron ka lang sa Pilipinas sampung pirasong ganito. Sigurado. Ayun oh, laki oh. Oh. Wala silang ano, yung sungay ba sa ulo. Ang iksi lang. Kain po muna kami mga kabayan. Eh, maganda ng panahon, makulimlim na oh. Kanina ang init eh. Ano, nag-deliver ng feeds, yung truck na yun. Feeds sa mais ang pakain dito, hinahalo nila. Hmm. Kaya na ba?
Kaya.
Nasaan yung pagkain? Ito yung pinakamalaki dito. Yung puti sa itim. Grabe. Mas malaki pa dito. <laughs> Kasama ko nga po no. Kauna, G. <laughs> Ayun, ang laki oh. Hmm. Grabe, ang laki oh. Dalawa yan oh, parehas lalaki. Ang laki. Ang dami niyan doon sa loob oh. Ayun yung pagkain oh, inaano ng shabir oh, hinahalo. Yung feeds sa mais, sinahalo. Ayun oh, ang daming luma- naglalabasan na oh. Hmm. Ang lalaking baka eh. Ayun oh. Matangkad pa sa akin. Oh. Mga three hundred thousand na yan. three hundred thousand
Na, mang?
sa atin.
Di ah.
Ilan?
Isang milyon to.
Wala isang milyon, grabe ka naman.
Oo nga, tri, sabi ni Bunso, ano daw, nasa
Eh dito nga sa kanila, ay sa atin.
Sambi ako mang daw eh.
Eh dito sa kanila. three hundred lapad yan. Eh, pag sa atin, hindi naman naabot isang milyon yan. Uh, pero ang laki oh, mga three hundred thousand lang yan sa atin. Di abot, di mo lang bibiling isang milyon yan sa atin. Grabe yung pagkalaki oh. Matangkad pa sa akin yan eh. Ayun oh, umiikot oh. Lalaki.
Damay ba?
Meron pa dun mga nakakulong, ang dami niyan. Puro lalaki. Kinukuha lang ng esmilya. Tapos na yung trabaho namin, uuwi na kami. Ken, yung kara ko nyo, Ken. Ayun oh, di pa nakakarga. Ang lawak nito eh. Ayun.
Nagsilabasan na oh, apat na piraso na oh. Ito naman puti. Ang ingay. Ayan oh. To, kung bibili sa atin to, magkano to to? Magkano to pagkalaki oh. Ayan oh, apat oh. Matangkad pa sa'yo ano?
Oo.
Ang laki.
Mga
Ano, apat na piraso.
fifty thousand.
three hundred dyan, three hundred thousand. Meron pa dito sa likod oh. Ayan oh, ang dami oh, nagsisilabasan oh. Natapos na namin yung gawa namin oh. Ayan oh, ang linis. Na-espalto na namin. Ayan. Dito sila kumakain oh. Pauwi na kami. Ano, ang lawak nito, puro baka yung naglalakad oh, ayun sa unahan. <laughs> Dito kami gagawa bukas eh. Ayan oh. Nag-aakot ng pagkain yung isa. Ito, itong may pinturang puti, yan ang i- i-repair namin bukas. Ano, ang laki oh. Ang kulungan. Ayan. Ay, yung pagkain nila hinahakot na oh. Ano ito? Oh, hindi naman kuruma to. <laughs> Ayun oh, hinahakot. Hmm, ayun yun. Yung bak na pagkain doon, ang dami. Ayan oh. Ang lawak. Ayan, bago pa uwi na kami. Grabe mga baka dito, ang lalaki. Ano? Ayun oh, yung mga nakakulong dyan, oh, ang lalaki. Yung mga naglalakad sa dulo, mga, mga malalaking baka yun eh. Ito mga nakakulong dito.
Yung ata dyan yung pinakamalaki na baka.
Ayan. Meron pa yung kulay puti. Pauwi na po kami. Bukas na naman. Tapos na yung ginawa namin. Ayan o, sa likod ko, ang laki ng baka. Bago uwi na po kami. Bukas na naman. Lumabas na yung init. Kaira? Ayan, lawak ng baka. Pauwi na kami. Hmm. Ayan, mga kulungan pa yan. Nasa biyahe na po kami. Ayan, driver ko. Ang lakas ng aircon namin. Hindi ko anong mainit. Ayun, ang mga kulungan. Ang daming imbak na pagkain dito. Mga mais yan eh. Giniling. Yung kulay puti na yan. Pagkain yan, mais. Saka yun. Ayun o, yung mga nasa ano na yun.
様です。
Ayan o.
あ のね、
Puro pa pagkain yan.
今月分の家賃まだ手違いがあって、
Kain yan o.
Maraming lawak ng lupain dito. Walang mga nakatira. Puro lang gulayan. Ayan o. Bilaan po yan o. Season na naman kasi ng gulay dito eh. Tataniman na naman ang gulay. Ayan, ang lawak niya no. Magalaw yung ano ko, cellphone. Oo. Ayan po, nakauwi na kami. Nandito na ako sa company. Inaantay ko lang yung dalawa kong kasama. Alas tres pa lang. Grabe pang init. Punta muna ako dito sa mga kasama kong Pilipino. <laughs> Dito muna ako magtambay. Ganda ng tanim nilang ano, kamatis sa katalong ampalaya sili. May tanim sila dito eh. Dito muna ako magtambay habang wala pa yung kasama ko. Mamaya pa yung alas singko. Mm. Noy! Dalawang oras na ako mag-aantay. Oh! Aba, saan ka punta?
Dinging!
Saan punta to?
Dito, ano?
Mag-anong tinanim? Nandito na mga, yung ibang mga Pilipino. Nag-aayos sila ng tinanim nila. Ay, yung mga bike nila. Oh. Dito na ako park. Dito ako sa bahay nila. Dito kami dati nakatira eh. Pasok muna ako. Silipin natin sila. Nag-ano sila ng pananim nila. Nagdidilig. Mga gulay. Ayun o. Season na naman kasi ng gulay ngayon dito. Sipag talaga ng mga kasama ko. Pagdating galing trabaho dito sa tinanim.
Tanim agad. Ay, tanim agad.
Ano to ni pakwan? Hmm. Magkano isang puno?
three hundred yata.
Pakwan. Saka ampalaya. Ampalaya, talong.
Talong.
Ano ba yung may mga tusok na to?
Sitaw.
Sitaw?
Tapos, ano, may pipino.
Aba. At pala dyan na kayo mag-ihaw-ihaw to.
Sarap nga yun.
Yan.
Pambasa pa naman tayo. Kamatis, yun, ano?
Inabunuhan ba yan?
Hmm.
Ang dami pa namumunga ng kamatis na yan.
Dami.
Dapat yung malaki ng kamatis, yung
Yung maliliit lang yan ano, yung matamis.
Ayaw nga niya. Ewan ko dun. Sinabihan ko na eh, yung malalaking kamatis ang bilhin mo ka.
Ano yung isa dar, pipino? Yung may bulaklak?
Oo. Oh.
Namumunga na ah.
Bilis nga.
Ang, ang liit pa, may bunga na eh.
Pinutulan ko na nga yung mga yun.
Putulan mo ulit, Dar.
Tanggalan na agad.
Dilig sila oh, pagdating galing trabaho. Sipag talaga ng mga Pilipino na to.
Ha? Yung ano, parang yung Baguio beans.
Hindi ka nabibili pag namunga yan.
May talong, kamatis, pipino, ampalaya, sitaw, pakwan.
Ang dami naman. Hindi naman ang dami isang
Maliit lang yung tanim nila pero ang daming tanim mo.
Plastic isang ilang isa ko na lahat yan.
Mm.
bago.
Magiging gubat dito.
Hindi mamunga yan, Dar.
Ha?
Pag sobrang dami, ano?
Pagdating galing trabaho, ito ang ginagawa nila.
Oo, dati. Ang dami kong, di ba ang dami kong tanim dito dati?
Maaga pa naman. Mm.
Ang kapal dito.
Dito dati kami nakatira.
Is- isang plastic. Inano mo dyan, dinirect, parang direct ah.
<laughs>
Para marami tayong gulay. Ang dami natin.